Ay ano ga, kamusta ga mga kabuwek? Eh pasensya na ho kung ako'y natagal maka-upload. Naging busy lang ako sa trabaho at sa pag-aalaga ng aking anak. Oh, wala ang aking anak, kaganda ano. Manang-mana sa tatay eh. Ay, sa nanay din pala, baka makatampo. Hari nga at ngayon lang nakapag-video ng aming babuyan ay ang pagkakatutubal ng ulbua. Kaya kami mag-anak ay nagpandali ng paglilinis din eh. Aran dade, siya naglinis ang inahin. Pagkakadami pa rin ng mga inahing iyan ah, ay tumal naman ang bentahan ay tuloy ang kain. Aray mamaya ay igi din sa paglilinis eh. Aray naman ang aking nililinis, mga patini rin din ang mga re. Ililinisin at mahirap matigbak ang hayop sa dumi. Ko, baka dyan pa magsimula ang sakit. Ay pati nga paligid, kami nagwawalis-walis at kami nagsisilab tuwing hapon. Maigi yan, pantaboy ng mga lamok. Baka doon pa magkasakit eh, lalong lugay. Ari naman ang sa aming mag-asawa, sampung piraso yan. Ilang linggo ititimbangin na din iyan. Pansin nga lang namin na mabagal lumaki, gawa kami nagpalit ng page, sumubok kumbaga ng iba. Eh parang hindi maganda, kaya nagpapalit na lang uli. Kayo ga mga kabuwek, anong feeds ang gamit nyo? Comment nyo naman para magka-idea ko. Ay ang pagkababa pa nga rin ng presyo ng live weight eh, inaman. Ay isang dahilan niyan ay sa dami na nag-aalaga. Kumbaga ay mataas ang supply ng baboy, kaya naman mababa ang demand. At pagbaba ng demand, pagbaba din siyempre ng presyo para mabili ang mga uh, baboy nga natin. Kaya naman dapat tayo mga mag-aalaga ay control din sa dami ng alaga. At pag nag-over-over nga ang supply, ay pagtumal at pagmura ng presyo ng buhay na baboy. Ay yan ay kaunting natutunan ko lang sa school, economics ata yan. Sa inyo ga mga kabuwek, magkano ang live weight diyan? Comment nyo naman kung saan lugar ninyo at kung magkano ang live weight. Ari nga mga baboy na ari ay harbisi na. Sana naman ay tumimbang na maganda-ganda at kumita naman ng maayos. Sa tunay, ito ang tuwa yung mga nakakuha ng baboy din sa amin. At ang pagkakagaganda daw, ang pagkakaninipis ng taba. Yun ang maganda sa mga patinirin, yung di masyado mataba. Yan ay nasa lahi din. Kaya dapat ay makilatis kayo sa inyong kukunan nang lumaki ng ayos at syempre kumita din ng ayos. Abangan ninyo ang vlog ko kapag tinimbang ng mga are. Ara naman ang aking kuya at kanyang baka naman ang kanyang iniintindi. Bagong anak yan. Oh, kaganda ng bisiro ah. Pagkahaba ng tainga. Ay siya, ay paano ka mga kabuwek? Sa susunod na na uli. Ingat! Love you!